Nag-dryer mga idol, nag-dryer, nag-dryer ko. Siyempre, tulungan natin ating asawa pag para hindi nangingilig ang kamay. Kumusta si Glorwin Lilibios, Mista? Mista Mekatayas, Mista Johnny Labajo, Mista Rolly Ronquillo, Mista Beverly Mahilom, Mista Swatik Andaya, sa Mista John Bagkaten, Mista uh, dyan sa Mindoro. Kalimutan ko na, marami na yun sila eh. James Flores ng Island Camote, Cebu. Mista sa Bicol. Takhan. Kaso lang, nag, naglaba man ta karon. Laba ba? <laughs> Takhan na labuno no, magwaswas ko nga to. Kumusta lang kayo ha? Bawal man i-upload talaga yung ano. Bawal ba i-upload yung kuan, tapos yung aking cellphone, ang storage niya hindi mo pwede, kailangan mga pila lang ka minuto. Tulad niyan, ma-upload ko yan sa YouTube. Pagkatapos mga ilang kuan lang, hindi na pwede madagdagan ng video. Ha? Nag-ano ko. Wait lang mamaya kasi ipapakita ko sa inyo kung papaano si Mista mag magbanlaw ba. Ha? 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 Bukod natin ba? Bukod oh. Pag malalaki. Sa akong bibi, mga maliliit man oh. Diri po ni. Maliliit man sa bibi nako. Ayan. Yan yung mga damit niya. Mga damit niya ba? Yan oh. Damit na sa akong bibi nako. Ayan. Yan ang damit niya ni. Kagmay.
Yan, damit ka sa akong damit sa akong bata ba. Pero <laughs> hmm, damit niya. Dali ra mga idol, mga ano, mga mista. Dali ra mauga ang dali ra mauga. Hmm. Ito, ibukod ko to. Sa aking asawa naman ang iba. Wait lang.